Yun oh. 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 Makagat. Ayun oh. Fish on oh. Mm, fish on. Mm. Mm, fish on oh. Oh, laki. Laki oh. Mm. Laki. Lapad. Oh. Dami oh. Dami oh. Wow.
Ang ganda oh. Mga
<laughs>
You know, good morning mga kamangyan! <laughs> Iba yung narinig nyo sa ano, sa intro.
Good morning, good morning.
Ayan mga tayo. Ay mga kamangyan pala. <laughs> Ang gulo.
Kachoy.
Ayan oh. Al ang lupit ng ano dito mga tayo.
Eh, si Kachoy. Bumisita ng Minalin, mga kamangyan. Ang layo na rating.
Yeah. <laughs> Lupit ng ano dito pala sa inyo kasi. Ayan oh, ang lupit ng fishing spot dito mga kamangyan pala. Ayan oh. Yan oh. Ang ganda. Kaso wala, bumabagyo-bagyo kasi. <laughs> Yun, good morning, good morning po sa inyo mga kamangyan, no? Mga subscriber ni John Juice T V. So yun, ibalik ko na po yung ano, <laughs> cellphone niya.
<laughs> Nangagawa, no? Bali kasama natin si J Fishing T V. Ano, idol. Saka si, ayun, good morning.
Morning mga master. Maulan.
Maulan na umaga.
Oh, si Kachoy. <laughs> Saka si Mas, ah, Master Fishing T V. Master!
Ay!
Ano magkasama? Ayun, oh.
Ayun. Master, good morning.
Saka si Lady, oh. Ah, good morning mga kamangyan.
Kahit maulan.
Maulan, kaya uh, nintay din yung kagat.
Hinihintay namin yung hangin.
<laughs>
Ulan lang yan, anglers kami.
Uh, no.
Yan, oh, siyempre. <laughs> Naasar ko tong vlogger nyo kanina.
<laughs> Siya na pala yung kausap
Oh, andyan na yung roho mo.
Loko mo.
ko. Ano?
Iniisnag mo, lumabas na.
Ayun, mga kamangyan. Update ko na lang kayo pag ano, dumawi na.
Pag walang dawi, walang upload.
Pag uh, walang daw eh, wala tayong upload. <laughs> Nakadali si Gio.
Nakadali si Jay! <laughs> Ay, sana all!
<laughs>
Adik yata tayo, pula yung mata.
Oo. Oo.
Alam ko.
La laki ng labi oh.
Ang galing! Sana all!
Oh.
Talaga pagka... Ba't may kinakain na lumpia?
Ay. <laughs> Lumpia.
<laughs> Ang galing.
Oh. May may huli na ako.
Adik.
Ang galing naman.
Nakadalawa na ako.
Nakadalawa na.
Adik yan eh. Pula mata.
Ang lapad ng uso.
Swerte, swerte.
Ah.
Galing talaga.
Shoutout natin si Kuya. Yun, shoutout kay ano, Kuya Ed, T V
Pagka master talaga.
Ayun.
Makasama kasi si master eh.
Official, Master.
Swerte.
Ang dami oh mga kamangyan oh. Parang tournament oh.
Ang galing talaga na.
Uh,
Ayos. Makadali agad si Jay ng isang silver.
isang isang mamaw. Ba't ganyan yung nguso niya?
Kapal ng labi, oh.
Oh.
Kapal ng labi oh.
Ba't ganyan? No? Oh, isu <laughs> swerte, swerte. <laughs> Parang halaman, no?
Ngayon lang ako nakakita ng ganyan eh.
Halaman?
Yan, extra, eh, ano yan, yung extra laman niya.
Katsoy, mga master.
Ang sarap yan, sisip-sip yan. <laughs> Ang ganda, oh.
Oh.
Oh,
You know? Ano? Yo! Ano? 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 No! No! Oh! Good size. Oh, talaga. Oh, oh. Humuli dun. Yun oh. Oh. Sunod-sunod no. Huli. Fish on. Oh. Good size. Nako, ang laki niyan.
Ah, baba mo na yung malit mong bato dyan, apoy pagato.
Nako. Okay, baba mo.
Hindi natin yung bato-bato mo, guys.
Pasabitan mo.
Nagwa ng mama mo?
Yan.
Oh, diba?
Oh. Ay, galing ha. Choy, ang laki ng huli mo to oh. Oh. Lapad ng isa ka, Choy oh. Choy.
Kachoy, kachoy, pati nga, doy, doy, doy.
Mang kilo ka, Choy oh. Ay, ay, ay.
Doy, pati nga. Ang dami ng huli.
Ang laki oh.
Uy, saan mo nakuha ng Noy?
Hmm. Hmm.
Saan mo nakuha ng Noy? Ang laki, oh.
Kalahating kilo yun oh. Lapad oh.
Ang galing mo naman, Noy, oy.
<laughs> Woo! Woo!
Ala, ala. Nakagulo-gulo na.
Oh, fish on. Good size.
Hindi naman ako yun. Baka mamaya sinabit mo lang
Woo! Ayos na. Humuli din. Humuli din. Oh. Fish on, master. Lapad.
Bigyan dadaan, bigyan ang daan.
Ano? Oh, bigyan ng daan. Oh.
Hallelujah.
Lapad oh.
Kukuha ka na naman ng video.
Lapad. Lapad, kachoy. Fish on. Oh. Hmm? Good size.
Good size pa rin.
Oh, good size.
Ano?
Bakit hindi ba good size yan? Ano yun?
Plapla.
<laughs> Hmm, fish on. Fish on. Good size. Hmm, fish on oh. Oh, laki. Laki oh. Hmm. Laki. Lapad. Nakuha ang kuha sa video. Lapad.
Puta ni Dano, inyaklit longan.
Busog na oh, ng feeds. Kagat.
Gagalaw, palibat eh.
Hmm. Fish on. Dalawa pala. Lagi. Dalawa pala yun. Fish on oh. Dalawa mga idol.
Ah.
Hello. Hello.
Gulo ka.
Hmm. Ah, pabulalo eh. Ah, ikot yan.
Ito, bulik yan.
Yun. Iba, isa pa. Yan, isa pa.
Ayan.
Yun. Atay. Nadalawa.
Ayaw mo nung na dalawa.
Ah.
Pero masikaso amo, di daw pa may budgawan amo.
Imbis na sa akin kakagat, lumipat kasi rito.
Ito pa may budgawan.
<laughs> Ganun talaga.
Oo.
Fish on mo. Mm, fish on.
Oh, talagang narangan kasi.
Pastilan.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Laki oh. Hmm. Bae. Babae. Hmm.
Hello, mga mas.
Fish on.
Oh, fish on. Oh.
Hmm. Hmm. Wow, lapad.
Bigat!
Bulig yan. Laki oh.
Bigat! Biglang tumalo.
Oh. Laki. Laki oh. Baka sumabit. Ay, nako, sinabit pa. Hindi, nakuha.
Bulig yan.
Bulig. Ang laki. Tumalon eh.
Ginanong ko na.
Oh. Oh. Master, sa kalam. Laki, dali.
Tayo, be.
Angat mo. Tabi, tabi. Laki oh.
Mga master, talag. Be.
Ang bigat.
Dali, ma makakalagot na eh.
Laki oh.
Biglang tumalon.
Laki.
Nagulat pa ako.
Ito wala eh.
Tumalon eh. Nasak nasaktan siya eh.
Nakala ko na. Tilapiyang malaki.
Ano yung tanong?
Hindi ko kaya. Mabigat ka o mabigat.
Baka pumilwag pa. Sayang.
Ah, diba? Nakadalag na ako.
<laughs> Doon mo binato pala sa malayo.
Oo. Nainip na ako sa malapit. Kaya lang ako.
Yun yung lumulukso dyan kanina eh. Sa gitna. Ang laki ano. Eh siguro dalawang kilo yun yan. Hmm, dalag.
Nakadrag yung ano ko. Tanggalin mo na yung drag. Oo, kung naninilapia lang, nakadrag.
Nakadrag.
Eh, para napipil ko yung tunog.
Ah, ganun.
Hmm. Walang ano eh.
Alang pa na.
Walang ano yung walang ingay eh. Gusto ko umiyak eh.
Wala.
Laki nun. Sarap ginataan nun.
Hmm.
Sarap ginataan yan.
Hindi naman kumakain ng bulig.
Ha? Hindi ka kumakain? Sarap yan.
Di baling hito.
Ito.
Ayoko ng dalag.
Hmm? But, mas malinis nga yan kaysa sa ito eh. Puro buhay ang inu kinakain.
Ano eh?
Fish on.
Hindi na lang ko.
Fish on. Hmm? Fish on. Oh. Hmm. Fish on din. Oo. Aso. Sabitan yung sa'yo. Johnny Joss, sakalam.
Bugulo.
Ano? Fish on. Good size. <laughs> Maganda talaga ang dawian dito mga kamangyan. Makagat. Ayun oh. Oh, di ba? Sasalita pa tayo. Fish on. Fish on. Pati, oh. Dapat nasa malayo. Hmm.
Kaya na makawat niyo. Makanyang datagol.
Yun oh. Oh. Oh.
Wala pa rin.
Oh.
Ito yung tanay.
Sabi.
Naisnag.
No, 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 no.
Uy. Sakto. Buti, sakto. Buti sakto. Kain muna tayo mga kamangyan. Ng manok ang ulam. Mm. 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 Uy!
Nakadrag na kasi. Madilim.
Nakawala. Yan. Fish on. Oh. Diba? Snag oh.
Inuusog kasi.
Nasabitan pa. Mm. Kuha kuha na oh. Mm.
Hmm. Hmm.
Buti pa yung video ni Johnny Josh. Puno.
Oh.
Snag yan.
Hmm.
Snag lang.
Isnag oh, ang laki. Hmm. Master. Oh.
Champion si Makmak.
Lapad oh. May makmak lang yung ano, sakalam. From ano, from Guagua. Hmm, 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 hmm. Laki oh. Wow. Oh. Yun oh. Oh, malaki.
Nice snag na naman, oh.
Ay, snag na naman, kaya pala mabigat. Snag na naman ano. Hindi na sila kumakain ano.
Hindi na.
Andyan lang nakatambay ano. Nakatambay lang. Nasasabitan lang talaga. Halos salvage eh. Hindi, busog na kasi. Lalaki na yung tiyan eh.
Oo. Ayaw nang kumain.
Ayaw kumain eh. Tayong huli niyan mga idol. Update tayo sa huli niya mamaya. Ang dami oh. Dami oh. Wow. Tayong huli ni Mako. Shout out Mike, Mac. Shout out. Ayun. Wala naman. Kinagat na eh.
Inano lang, dinaanan.
Dinaanan lang yata. Hmm. Plastic ang dumaan. Update tayo huli natin. Tayo uwi na. Medyo malayo pa. Hmm. Oh, huli natin ang mga kamangyan oh. May malalapad din oh. Oh, may tatlong kilo. Ah. Yun. Isang silver. Saka dalawang roho. Hmm, tayo pa mga kamangyan oh. Alas kwatro na. Yun. Pauwi na tayo. So, huwag niyo kalimutan mag-subscribe ka mga kamangyan. Paki-hit ng notification bell para palagi kayong updated sa mga bago nating i-upload. Ito yung spot po natin. Ano din. Huli natin mga kamangyan. Nandito na tayo sa bahay. Oh, lalaki. Hmm, lalaki oh. Lalaki.
Ang huli natin, oh. Oh, ayan. Hmm. Ayan, huli natin. Isang maya-maya. Saka dalawang roho. Ayan, oh. Sa mga tilapia. Ayan, malaki, oh.